Nakakita ka na ba ng prutas na kapag kinain mo, lahat ng lasang maaasim ay nagiging lasang matamis? Ano nga ba ang prutas na ito? Ang Synsepalum dulcificum o mas kilala sa tawag na miracle berry ay kabilang sa Sapotaceae family. Kilala rin sa tawag na magic fruit. Ito ay nagmula pa sa bansang Africa kung saan ito ay ginagamit upang patamisin ang palm wine at iba pang inumin. Ano nga ba ang magandang dulot ng prutas na ito sa ating katawan? Pero bago yan, kung ngayon ka lang napadpad sa channel na ito, ay pindutin na ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na videos. Ang puno ng miracle berry ay katamtaman lang ang laki nito at mayroon itong bunga na parang duhat pero ito ay kulay pula kapag nahinog. At kapag sinisipsip o kinakain ang bunga nito ay parang nagiging milagro dahil sa kakayahan nitong gawing matamis ang mga maaasim. Ang miracle berry ay nagtataglay ng miraculin. Ang miraculin ay isang pangunahing glycoprotein na nae-extract mula sa miracle fruit or miracle berry at kumakapit ito sa sweet receptor ng ating dila na kapag kumain ka ng maaasim o pagkaing acidic, magsusupercharge o sobrang aktibo ng sweet receptor ng ating dila kaya ang kalamansi o lemon ay magiging lasang matamis. Tumatagal ng 15 minutos o 2 oras ang sweet effect nito pero madali itong mawala kapag uminom ka ng mainit na inumin. Mainam ito sa mga taong diabetic o gustong magbawas ng timbang. Mainam din ito sa mga taong nagki-chemotherapy. Ang mga taong sumasailalim sa chemotherapy ay tumatabang ang kanilang panlasa at nakakatulong ang miracle berry para ma-enhance ang kanilang panlasa.
Ang miracle berry ay hindi lamang nagbibigay ng matamis na lasa. Ito din ay mayaman sa vitamin A, vitamin C at antioxidants na nakapagpapalakas ng resistensya para makaiwas sa mga sakit. Regular na kumain ng prutas na ito para makakuha ng sapat na sustansya. Iwasan lamang na makagat ang buto nito dahil ito ay mapait. Pero paalala lamang na hindi porket nagagawa nitong patamisin ang mga maaasim ay huwag araw-arawin dahil maaaring tumaas ang acidity level sa iyong katawan.
Try natin. Lemon. Subukan naman natin yung kumain ng miracle berry.
Actually, medyo maasim din siya. Tapos huwag kakainin yung buto kasi mapait. So ngayon, kakain tayo ng lemon. Subukan natin kung nagiging matamis nga. Totoo nga! Matamis nga siya! Oo, matamis!
Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa panunood. Huwag din kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share para sa kaalaman din ng iba.